women would develop breast cancer.
ten percent?
ten percent.
Breast cancer, ah.
Tayo, tayo sa Asia ang pinakamataas ng breast cancer.
Bakit, sir? Hmm. Bakit naman?
Uh, kung sa, sa aking tingin, dahil sa ating kinakain din.
Okay.
Dahil kung titingnan mo sa among Asians, palagay ko tayo ang pinakamataba, pinakamalusog, pinakamasarap kumain.
Hmm.
Makikita mo yung mga ibang neighboring countries natin, Cambodia, Vietnam, mapapayat sila eh. Thai, mapapayat. Tayo medyo ano. So, sa ating ano, fat is one one cause.
Risk factor.
So, ito ang, ito ang breast natin. Ito ang pwedeng magkaroon ng cancer. Yung, yung, yung cancer na yan, magmumula dyan, kakalat yan, pupunta yan sa tinatawag nating kulani. O, ang kulani natin ay nasa bandang kilikili. Kung minsan yung kulani naman pwedeng uh, pumanig or pumunta rin dito sa ibabaw ng ating uh, collarbone. So may kulani rin na nangyayari dyan.
Kadalasan, sir, paano ba pagkapa dapat nito?
Ah, pag nagkumapa, ang sinasabi ko sa pasyente, usually when you are twenty, twenty-five years old, dapat nagsastart ka ng kumapa ng iyong breast. Uh, at ginagawa mo ito pagkatapos ng regla. So, pag natapos na yung, yung tinatawag na monthly cycle ng babae, eh kinakapa yung breast, pwedeng nakahiga, pwedeng uh, habang naliligo yung pasyente, uh, at dapat kinakapa niya parang, parang relo. Ibig sabihin, uh, one, one area at a time, uh, kakapain niya. From outside towards the nipple, outside towards the nipple. So, uh, ganun ang, ang pattern ng pagkapa niya. Okay. Bakit ginagawa yan pagkatapos ng regla?
Regla.
Eh, dahil yung hormonal levels natin ay mababa na. Okay. Ngayon, pagka ginawa mo before the menses, eh, matatakot ka, sasabihin mo, napakadami mo bukol, dahil nagkakaroon ka ng fluid accumulation dyan, nagkakaroon ka ng fibrocystic changes ng, ng breast uh, because of the menstruation. So, dapat yan, every cycle, every menstruation, kakapain mo yan. Pwedeng nakahiga ka, pwedeng, kung minsan ginagawa is nakataas yung isang kamay, tapos sinasalat mo pababa towards the nipple yung, yung kapa. Okay? So, yung, yung pinaka dulo ng daliri ay gumagapang para ma, ma, maramdaman mo. Ngayon, pag, pag meron ka naramdaman na kaiba-iba na hindi mo dating nararamdaman, eh, pinakamaigi, magpakonsulta ka na sa doktor.
Bukol.
Kailangan makita ng espesyalista yan para masabi kung may problema.
Anong test ang ginagawa, sir?
Well, de- depende sa edad.
Mm.
Okay? Uh, kagaya ng mammography, ang mammography, pag bata pa yung pasyente, pag below thirty-five, wala masyadong makikitang information. Dahil yung, yung breast ng babae, eh, fatty pa, fibrous pa. Bakit natin mas nasasabi yan? Habang nagkakaedad ang pasyente, yung, yung, yung pinaka-breast ng, ng babae, eh bumababa, nagsasag yan. So, ibig sabihin, yung fibrous tissue na nag-hold sa kanya, nawawala.
Mm.
So, pag, pag bumababa ganyan, yung, yung uh, mammography, nakaka-penetrate na. So, mas maganda kung meron ng thirty-five and above, pwede na mag-start ng mammography. But below that, wala kang makikita na sa mammography if less than thirty-five.
Bali, sir, ngayon ko lang narinig yan. Hmm. Parang hindi makikita nung mammogram yung bukol.
Yes. Ang, la- oh, ang lalabas dyan, ang babasahin nila, dense breast.
Matatakpan ng breast tissue.
Yun ang babasahin. So, pag may dense breast, eh hindi niya makikita yung, yung hinahanap natin na bukol.
So, anong test sa thirty-five and below?
Pag, usually ultrasound.
Ultrasound.
Ultrasound. Ah.
Oh.
So, yun ang, yun ang ginagawa. Ultrasound ang ginagawa.
Wala namang masama kung lagi nagpapamammogram, thirty-five and above.
Ah, uh, well, like, like anything, uh, we, we know may, may dose ng radiation yan. But kung titignan natin yung advantage and disadvantage, eh, palagay ko magiging advantageous kung, kung uh, may makukuha or may makikita later on na breast tumor.
Mm-hmm.
Oo.
Anong klaseng surgery ang ginagawa dito, sir? Anong bang options? Para alam lang nila. Anong surgery?
Okay.
Anong chemo?
Ngayon, may, na, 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 number one, kung uh, benign yung breast uh, mass, sabihin natin, lumabas na fibroadenoma yung bukol, yung bukol ay solid, solid lesion, eh, mas magandang tinatanggal yan.
May bago na ba ngayon?
Uh, hindi naman, simple lang naman ang operasyon nun. Uh, para rin maisuri kung talagang fibroadenoma yun. Kasi hindi rin liliit yung bukol na yan. Kadalasan, mas lumalaki yung bukol.
Ah, bakit ooperahan, sir, yung fibroadenoma?
Oo.
Kung may sukat ba yon o pwede bang hayaan na lang?
Eh, well, pwedeng i-observe, no? Uh, again, clinical yan. Uh, ang fibroadenoma ay na nangyayari sa mga age fifteen to thirty-five, medyo bata. Uh, tapos, very movable yung, yung bukol. Uh, yung pagkapa, very important sa kumakapa niyan. At uh, Sinasabi ko rin sa pasyente, liliit ba yung bukol? Kung ano, most of the time, hindi liliit yan. Lumalaki yung bukol. So kung papabayaan, eh, kung minsan yung bukol lumalaki masyado, mas malaki pa sa breast, eh, hindi rin maganda. Okay.
Mm-hmm.
Ngayon, yung cancer, yan talaga kailangan operahan.
Sir, merong mga nahingan uh, magpapa-fine needle aspiration biopsy. Takot yung mga babae kasi yung paniniwala na pag daw tinusok, lalong kakalat.
Ah.
So, papayag po sila or hindi?
Well, yung, yung options ngayon, kagaya ng fine needle is there, no? But kung iniisip ng, ng, uh, ng siruhano o, o nag-iisip ng breast, ng, ng breast uh, specialist yung bukol, may tinatawag tayong core needle biopsy. Merong, uh, para siyang karayom pa rin, kaya lang kumukuha ng kapirasong laman. Yun, nasasabi kung cancer, nasasabi kung anong klaseng, kung sensitive yung cancer sa mga hormones, para malaman natin kung anong klaseng igagamot natin sa kanya.
Mm-hmm.
Aha. Ngayon, kung sabihin natin, tubig yung laman, fluid yung laman, uh, yung tinatawag natin na fibrocystic uh, changes, fibrocystic uh, disease, yun, uh, kinukuha nila natin ng tubig just to, to verify. Pwede natin ipadala sa, sa lab uh, for cytology. Uh, dapat hindi sila matakot kung karayom kasi hindi, hindi totoo yan na kumakalat.
Mm-hmm. Hindi kumakalat, sir.
Hindi kumakalat yan. Hindi kumakalat yan.
Okay. Doc Lisa, may mga questions ka?
Yes.
Mm.
Okay. Okay, sobra tayong swerte talaga. Ang dami ko natututunan. Actually, ang ang ginagawa ko kasing iba, sir, yung level ng discussion ko, kadalasan, minsan level na pang doctors din eh.
Oo. Oo.
Na kaming mga hindi siruhano, natututo rin kami kay Doc.
<laughs> Mm-hmm.
May mga questions mo sa mga kababayan natin, Doc Lisa.
Okay.
Yes, opo. May bukol sa suso, ang sabi daw sa probinsya, bakterya daw po kasi nakapa dun sa lugar ng kilikili.
Yes. Oh, okay.
Bacteria. Abscess, siguro.
Well, ang pag sinabi mong bakterya, eh, may nana yan. May kasamang nana na or may infeksyon. Uh, may, yun nangyayari pagka, kadalasan, pagka buntis, tapos uh, pwedeng nasugatan ng, ng, ng kanyang sanggol o yung, yung bata, nakagat yung nipple, kuminsan nagkakaroon ng uh, breast abscess. O kuminsan rin, kahit naman, kahit uh, hindi buntis, pwedeng naikamot. So makikita yan na mapula, masakit. Uh, yun, kailangan palabasin yung nana niyan. Kailangan uh, busalin yan. Kailangan buksan, lagyan ng drain at palabasin yung nana.